Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Taong 2017, Valenzuela City. Magandang araw, Pinuno. Ang ikukwento ko sa inyo ay aking karanasan sa aswang. Itong mga panahong ito, 5 buwan ang tiyan ng aking unang napangasawa. Noong una, hindi ako nakikinig sa nanay at tatay ko. Ang bilin kasi nila, bantayan nga tuwing gabi ang asawa ko. At huwag akong matulog ng maaga para matutukan ko ang pagbabantay sa aking asawa. Napaisip ako noon, Pinuno. Bakit ko babantayan? Anong meron? Tsaka, yung mga aswang-aswang na yan, wala naman sa syudad yan eh. Dahil nga, sa Valenzuela ako nakatira. Bukod sa syudad ito, napakaraming tao rin dito. Kaya, wala yung aswang-aswang na yan. Pero isang araw, tandang-tanda ko yun, Pinuno. Huwebes ng hapon, namimili kami sa palengke ng asawa ko nang biglang may humawak sa tiyan niya. Matandang babae yun. At biglang nagsalita ng, "Miss, ang ganda mo namang buntis." Pero hindi namin siya kilala. Kaya medyo natakot kami nun. Sabayan pa ng napaka-weirdo ng itsura niya. Parang merong depekto sa mga mata. Iba kasi yung kulay. Dala ng takot, nagmadali kaming umuwi sa bahay ng misis ko. Yung bahay namin, Pinuno, maliit lang. Pero may itaas ito. Pero sa taas nun, hindi ka na makakatayo. Gawa ng hindi ganong kataas ang kisame doon. Mga 5 dangkal na lang, maaabot mo na yung bubungan. Hanggang sa sumapit na ang takip silim nung araw din na yon. Mga bandang 2:00 ng madaling araw. Patulog pa lang kami sa taas ng misis kong si Lane nang may nagkakaluskos na pusa sa itaas. Para bang hindi ito mapakali. Yun bang meron siyang hinahanap. Tapos panay ang kalampag niya. Nang bigla itong nagngangangaw-ngaw na kakaiba. Yung tipong parang kikilabutan ka talaga. Tataas yung balahibo mo na walang dahilan kapag narinig mo yung ngaw-ngaw na yon. Kasi hindi yun gagawin ng ordinaryong pusa.
Alam ko naman kung ngaw-ngaw lang yon na naghahanap ng katalik. Pero hindi. Iba talaga. Hanggang sa patuloy pa din tong nagkukuskos sa bubungan namin. Doon pa sa parte kung saan kami nakahiga. Palakas ng palakas yung kaluskos. Sa sobrang inis ko, kumuha na ako ng hawakan ng walis at pinagpupupukpok ko yung bubong namin. Maya-maya pa, bigla na lang itong huminto at nawala. Nakatulog naman kami ng maayos nung gabing yon. Kinabukasan, kinuwento ko to sa nanay at tatay ko. Kasama ko lang naman sila sa bahay eh. Sinabi sa akin ng tatay ko na, "Bantayan mo ng maigi ang asawa mo. Yang amoy na dinadala niya sa sinapupunan niya, napakabango niyan pagdating sa mga aswang." Lumipas pa ang ilang mga araw. Lunes ng gabi, 9:00. May nakita akong pusang itim na unang beses ko palang nakita sa looban namin. Nakatungtong sa labas ng drum namin yon. Habang nakatingin sa butas naming bintana sa baba. Medyo nagduda ako dito. Kaya naisipan kong batuhin. Nung babatuhin ko na ng tsinelas, bigla itong tumingin sa akin ng kakaiba. Tapos nanigas na lang ako at kinilabutan. Yung tipong hindi ka makagalaw. Kasabay nun, nanginginig yung ulo ko sa hindi malamang dahilan. Hanggang sa umalis to ng dahan-dahan papalayo. Doon na ako nakagalaw. Nagmadali ako at pumasok sa bahay namin. Bigla kong natandaan yung sinabi ng albularyo sa bahay namin na may umaaligid ngang aswang sa lugar namin. Kasi pinuno, yung nakatatanda kong kapatid na babae, namatay. Mga isang buwan pa lang pagtapos siyang isilang. Ang sabi ng albularyo sa amin nun, hindi binat yung sa ate ko. Tsaka bakit huli na nung pinaalbularyo namin? Nakikita namin sa albularyo na parang hirap siya. Kasi ang sabi niya sa amin, hindi lang ordinaryong aswang yung dumali sa ate ko. Sobrang lakas nito at malalim ang aral. Kaya pinayuhan niya ang tatay ko na huwag ipaalis sa tabi ko yung asawa ko.
Lumipas ang mga ilang linggo. Akala ko ayos na lahat. Kasi hindi na kami ginagambala sa bubong. Halos mga ilang buwan na ding hindi nagpaparamdam. O kung ano-ano pang klase ng pahiwatig. Kaya naging kampante na ako noon, pinuno. Nung 7 buwan na yung nasa sinapupunan ng asawa ko, merong pangyayaring hindi ko inaasahan. Madaling araw, mga 2:00 na nun, nang bigla na lang parang may bumabagabag sa akin. Yung tipong iba yung pakiramdam ko. Hanggang sa may biglang bumagsak na mabigat sa bubungan namin. Yung tipong parang mabigat na bagay. Pero ang nakakapagtaka, hindi nagising yung nanay at tatay ko nun. Tila ba ako lang yung nakarinig. Hanggang sa bigla na naman akong may narinig na kakaibang ngaw-ngaw ng pusa. Ayan na naman siya. Sinasabayan pa ng kinakaluskos yung bubungan kung saan nakapwesto yung misis ko. Nung una pinapakinggan ko lang. Pero dahan-dahan na akong kumikilos para kumuha ng ipanghahampas ko dito. Nung hahampasin ko na yung bubong, yung pusang kumakaluskos sa bubungan namin, biglang naging isang aso. Pero ang nakakapagtaka, nasa bubungan ito, tapos umaalulong pa. Doon na ako natakot. Bigla-biglang nagising yung tatay ko. Kumuha ito ng kahoy, tapos nagsisisigaw siya na bumaba kami sa kwarto namin. Doon kaming dalawa sa ground floor. Maya-maya pa, pinagmumumura ito ng tatay ko. Hanggang sa mawala. Nagising pa yung mga tao sa katabi naming apartment. Umakyat silang dalawa ng tatay ko sa bubungan. Pero pagdating nila doon, ni bakas nung hayop na yon ay wala na. Wala silang nadatnan na kahit na anong ebidensya. Kala namin maayos na lahat. Bumalik kami ng misis ko sa itaas. Pero yung hawak kong pamalo, katabi namin ng misis ko. Kasi kung sa baba kami matutulog, hindi kami kakasyang lahat. Kaya sa taas kaming mag-asawa.
Mga isang oras lang ang lumipas. Hindi pa din ako makatulog nun. Dahil nga, ang iniisip ko, baka bumalik ulit yung aswang. Samantalang yung tatay ko naman, nakatulog na. Napatingin ako sa bubungan namin. May parang tali na gumagalaw pababa. Tansya ko, galing yun sa bubong namin. Tinitigan ko itong maigi. Nagulat na lang ako. Kasi ahas na itim pala yung inaakala kong tali. Nagsisisigaw ako ng malakas hanggang sa binuksan ng tatay ko yung ilaw. Pero wala pa rin akong tigil sa pagsigaw dahil sa takot ko. Ang sabi ko, "May ahas! Ahas!" Maski yung tatay ko nagulat din. Tsaka nagtaka siya kung papaano nagkaroon ng ahas doon sa bubong. Pinagpapaluto ng tatay ko, pinuno. Tapos bigla na lang nawala yung ahas. Sumuksok yun sa silong. Samantalang, wala naman siyang lalabasan doon. Kasi walang lagusan yun eh. Kaya talagang kinilabutan kami. Kasi nung tiningnan namin yung silong, wala. Ni bakas na pumunta yung ahas doon. Wala rin. Maski yung tatay ko nung oras na yon, natakot na din at hindi na nagawa pang matulog. Kinaumagahan, umagang-umaga pinapunta namin yung albularyo sa bahay na tumingin sa ate ko. Ang sabi nito sa amin, hindi taga doon sa lugar namin yung aswang na yon, kundi dumadayo lang. Nakatira yon sa malayong lugar. Ang bilin sa amin ng albularyo, sabuyan namin ng asin yung bubungan namin, lalong-lalo na bago matulog sa gabi. At kahit nasa labas lang kami, dapat yung mga bulsa namin palaging may asin. Mabisang pangontra kasi yon sa mga aswang. Yun ang sabi niya. Kaya simula noon, wala nang gumagambala sa amin, pinuno. Hanggang sa nanganak ng maayos yung asawa ko. At lubos akong nagpapasalamat sa may taas dahil naging maayos ang lahat. Pero hindi pa rin mawala-wala sa isip ko yung karanasan ko na yon. Lalong-lalo na kapag nakakakita ako ng hayop na ahas.
Okay, opinion ko sa kwento. Sayang lang, no? Modern na nangyari to eh. Wala tayong video o picture mula sa sender natin. Kasi kung sa amin nangyari to, baka na-vlog ko pa yan. Kaso wala eh. Hindi natin masasabi. Kasi wala tayo yung nasa sitwasyon niya. Iba yung takot at kilabot kapag may nanggagambala sa inyong elemento na alam niyong walang sinasanto at merong kukuning buhay. Lalo pa sa side ng sender natin. Buhay ng asawa at anak niya ang nakasalalay doon. Alangan namang unahin niya pa yung pag-video, di ba? Siyempre, kapakanan muna ng pamilya niya. Ang mahirap lang dito, papaanong nagagawa ng aswang na makapasok sa bahay nila? Bigla tuloy akong napaisip. Pwede bang pumasok ang isang aswang kapag nakaanyong hayop ito? Tulad doon sa sinabi niyang nag-anyong ahas yun, tapos dahan-dahang bumaba sa kwarto nila, di ba? Siguro maaari yun. Pero karamihan kasi sa mga narinig ko ng kwento, kaya ng aswang makapasok. Pero ang ginagamit nila para pangkuha doon sa sanggol, yung mahabang dila nila. Di ba? Alam ko karamihan sa inyo makaka-relate sa akin. Pero meron din isang puntos yung sinabi ng albularyo na malakas na uri ng aswang yung nanggugulo sa kanila. Yan, pwede pa sigurong makapasok yan sa loob ng bahay. Baka meron niyang orasyon, gamit, mutya, na kayang tumagos sa harang ng bahay na nagpipigil sa mga aswang na makapasok sila sa loob. Pwede yun, di ba? Pero lahat naman yan eh, opinion ko lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.